Hello, hello! Hello guys! Samahan niyo akong magluto ng masarap na pateros. Pateros! So, alam niyo ba yung pateros? Ito, ipapakita ko sa inyo kung ano yung pateros. Wait! Pero syempre, naglagay muna ako ng oil. Panggisa-gisa lang. Olive oil nga para healthy. So, eto, inuna ko muna ang luya, gisa-gisa-gisa. And then, syempre, isa sin pinagsabay ko na ang kamatis at ang sibuyas. So, ayan, halo, halo, halo. Ang gusto ko yung yung madurog yung sibuyas kasi kapag, ay yung baw, yung kamatis kasi kapag nadurog siya, manunuot yung lasa niya. So, ang gagawin natin ay kinamatisang pateros. So, alam niyo ba yung pateros, guys? So, eto na siya. So, ayan yung pateros. O, diba? Ang lapad-lapad niya. Uy! Pero ang sarap-sarap niya. Uy! Ang sarap talaga. Ayan, malaman. Alam niyo, kahit na ganyan, akala niyo manipis, pero super laman niya and ay, malasa. So, syempre, nilagyan ko na yan. Yung sibuyas kanina, yung bawang, yun, yun. Pinaghalo-halo ko na, nilagyan ko na siya ng panlasa. Syempre, eto na. Syempre, lalagyan na ng water. So, ayan, kailangan medyo nakalubog ng konti ang isda para, para naman maluto din yung ibabaw, o diba? And eto na, tatakipan natin at pakukuluan natin siya. Ayan, may lasa na yan, guys. Nilagyan ko na ng pampalasa. O diba? Mga ilang minuto lang pakukuluan na natin. Eto nga pala, share ko nga lang. Eto, napakamahal ngayon ng mga bilihin talaga itong luya na to. O, twenty-four na agad to. O diba? Napakamahal. Ito maliit na sibuyas. Tas bawang. Ngayon talaga. Sana lumaki na rin ang mga sahod ngayon. Kasi mga presyo na ng mga bilihin ang tumataas eh, pero yung sweldo parang hindi naman. And syempre, ito yung malunggay. Malunggay na kung saan kinuha ng nanay ko sa kapitbahay. So ayan, maghimay-himay na siya kasi mamayang gabi ay magtitinola siya. Ayan na, kumukulo ng ating niluto. Ayan, syempre. Ayan na. And syempre, mas lalong healthy yan kung lalagyan natin ng gulay. So, ayan ang gulay natin na mustasa. Mas masarap kasi yung mustasa, guys. So, ayan. Mahal na rin ang bilihin ngayon. O, ayan, ganyan lang. Itatoppings natin siya. Lubog-lubog ng konti. And syempre, pakukuluan natin ng konti din yan. Ayoko masyadong malantay ang gulay. Kailangan healthy-healthy pa rin. Pag, ah, tapos niyan, pakulo na. So, ayun na guys. Luto na ang ating Hmm, kinamatisang pateros. So, ayan. Ito na guys. It's so yummy. Ayan talaga. Ang sarap-sarap niya. Perfect talaga sa akin yung lasa niya. Yung ginawa kong lasa niya is perfect. So, ayun guys. Gawin niyo na. Thank you. Bye!